Uh, good morning mga kamaster, tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliuag. Uh, may nakita tayo ito, magandang talisay. Oh. Kano inalis si talisay mo kaibigan?
two five, boss.
Ilang buwan na?
ten months.
Ayan, ten months old, oh. two five mga kamaster, napakagandang talisay nito. No? Ayan, ten months old, oh. two five lang mga kamaster. Ayan, bultong-bultong katawan, no? Makinis na makinis, alaga-alaga sa imas. Ayan. May contact number ka ba? Contact number
zero nine six three four six six two nine seven.
zero nine six three four six six two nine seven two. Pangalan kaibigan?
Mac.
Mac. Ilan may dala mo? Tatlo.
Anim na bili na yung iba.
Anim. Dalawa na rin natitira.
Tatlo.
Ah, tatlo pa yan. Oh. Ay, pakicontact na lang si Mac. Oh. Makalapati. Ano mga manok to? Kwanto yung hasil, ano? Thank you, kaibigan. Oh. Oh, may nakita tayo napakagandang hasil dito. Ito, malayo pa pinanggalingan ng manok na ito. Galing pa Mindanao. Na, hasil.
Sumakay sa balsa yan, sumakay sa balsa. Natangay sa baha. Kaya nakarating dito sa Luzon.
Kano binibenta ito? Walong libo ba? eight hundred. Pakamura na ilang buwan na? Ilang buwan? Ay, ilang taon na pala. Taon na, laki na tayo. Isang taon na ito, na. Ayan, eight hundred lang. Napakagandang hasil to. Puro benta, puro. Puro hasil.
Oh, puro yan yung ganyan. Pure na
Napak ba't napakamura naman, ano? eight hundred lang, ano?
O yan, yung <laughs> dinala lang yan.
Ganyan magbenta yung may-ari, mura na, nauutang pa.
Nauutang pa. Maganda, eight hundred na mga master hasil.
Di ko alam presyuhan yan eh. Bigay lang sa akin yan eh.
Na.
Bigay lang sa akin, di ko alam presyuhan.
Hmm. eight hundred mo lang binibenta. Napakamura naman, mahal na. Sa dalawang libo mga ganyan manok.
Pero pagka, ano yan, pagka nalipat na sa iba, mahal na.
Oo. Napakaganda hasil, ah. Thank you, kaibigan. eight hundred lang binibenta. Napakamura ng mga manok. Yung bulik mo kaibigan. Magkano binibenta? two five. Ilang buwan na, ilang taon na?
Buwan pa lang.
Ah, buwan pala. Six months.
Seven.
Seven months old, yan. Ah. two five naman tong napakagandang bulik ko. Eh, seven months old, two five. Oh. Yan, thank you kaibigan. Ito pa, dahil pa mga manok dito. Boss, magkano inalis yung manok mo? Ano yung pumpkin, ano? Ilang buwan yung pumpkin mo?
Ano to, nine months.
Ha?
Kuya, yung